So, ito na siya guys. Yun. Pwedeng, ano, ito, pwede dito mo siya ilalagay yung relo. Relo ata. Tapos ito, di ko alam. Paano, ano yun ba to? So, di ko alam kung ano yun to. Ayan siya. Ito na yung lagayan ng alahas. Kung maglilinis ka ng alahas. Tsaka, pwede mo ilagay dito yung salamin para linisan mo. Kasya lang talaga siya yung salamin. Tapos yung mga relo mo. Tapos yan. Yan naman yung ano. Yan. Ano ba yung itim? Mga ano pang, pwede mga pambra sa makeup. Yan siya. Tapos ito yung plato na binili ko. <laughs> Iba-iba yung kulay, no? Para sa tatlo, hindi mabasag yung mga plato. So, ang dami niyang kulay. Diba? Ganda ng kulay. <laughs> Kulay. Kulay talaga, no? Yan yung kulay niya, guys. May green, may yellow, may black, may purple. O, 9. So, yun lang. Tapos, lalagyan mo siya ng ganito, syempre, para malinis talaga. So, subukan ko na mamaya. Excited na.